ayon sa mga katibayang ipinakita. Napatunayan ng hukumang ito na ikaw, William Cruz Jr., ay nakahinahatulan ka ng hukumang ito ng parusang kamatayan sa silya elektrika. Panyero, walong libo na malatraso ng kliyente mo? Tapos limang libo lang bibigay sa amin, magpapasalamat pa kami? Eh di huwag kayo magpasalamat. Ganun lang kasimple yun. Bako no, mabuti nga limang libo pa eh. Dapat nga tatlo lang, tatlo. Ano? Bastos ka talaga, no? Ito na itong nakagrabyado. Bastos! Panyero! Tulo ko kliyente mo! Ano yan? Bakit kayo tayo? Ta may nga damay nga damay nga kung pinupukpok ito sa mga ulo ninyo. Ha? Kaya kayo nararito Ay para ayusin na ang gusto ninyo. Hindi para ipakita kung gaano kakitid ang mga utak ninyo. Katiting na halaga. Halos isang taon na ninyong pinagtatalunan. You are wasting the court's time. O yun Magkano kamo ang dapat bayaran sa'yo? Walong libo. Your honor. Huwag niyo na ako tawagin, Your Honor. Ernie na lang po. <laughs> Nagpapatawa ka ba? Hindi ka namang kalbo? Hmm? Your Honor ang tawag sa kanya, hindi kalbo! Isa ka pa. Sorry ho, Your Honor. Gusto bang makontemp? Ipakukulong kita. Hindi ho. Malapit na rin ako, oh. Pasalamat ka at nasa sunset na rin yung buhok mo. Kaya patatawarin kita. Salamat po. Ikaw, Kalbo. Magkano ang gusto mong ibayad sa kanya? Eh, eh limang libo po, Your Honor. Limang libo? Opo. Five plus eight? Thirteen thousand po, Your Honor. Thirteen divided by two? Six thousand five hundred, Your Honor. Magaling kayo sa arithmetic. Six thousand five hundred ang ibabayad mo sa kanya. Opo, Your Honor. Opo. Kaya ikaw na no? Huwag hmm? ka naman managinip na 8,000 ang tatanggapin mo. 6,500 lang. May reklamo pa ba kayong dalawa? Uh, uh, wala, wala po, po Your, Your Honor. Honor. Next case. Pero, Your Honor. Naipokpok ko na. Your Honor, baka naman... Isang sabat pa. Baka ipukpuko na ito sa ulo mo. Next case. Kayo na naman. Nagnakaw na naman kayo? Hindi na ba kayo nagsawa sa kapasyal sa lahat ng korte dito sa Santa Cruz? Aba, makaisipin ng mga tao lahat ng kalbo ay magnanakaw. Hindi o, Judge. Napagbintangan lang kami nitong babaeng to eh. Oo, oh, Judge. Napagbintangan lang kami niyan eh. Ako eh, huwag niyong paglulukuhin ha? Kapag pinagod niyo ako sa kasong ito, at napatunayan sa paglilitis na kayo talaga ang nagnakaw, papatawa ko kayo ng pinakamabigat na parusa. Oh? Huh? Kilala niyo ako, hindi ba? Opo. Anong pangalan? Judge! Judge. Maximiano, atunsyon! Ano ang tawag sa akin ng karamihan? Hukong bitay! Hukong bitay? Kapag hindi nyo inamin at napatunayan na kayo talagang nagnakaw, yung huling sinabi ninyo, yun ang magiging hatol ko sa inyo. Bitay! Mismo, ipabibitay ko kayo. Ikaw tumay si sa laanan eh. Ano? Nakapasabi mo ako sa ginagawa mo eh. Bakit ako'y tuturo mo? Ikaw nga ka mastermind! kayo! sa amal Ikaw dapat ang na pala! mo! Silensyo! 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 Saan tayo? Asunsyon. Patay ni ng anak mo. <laughs> Kahit na anong hatol pa ang gawin mo, hindi mo na maibabalik ang buhay ng biktimang iyan. Alam mong ako'y maraming salapi. Kaya kitang payamanin kung gusto mo. Ayaw kong yumaman. Baka yan pa manging mitya ng buhay ko. Alam mo Asunsyon, dahil sa impluensya ko pwede kitang gawin justice sa Supreme Court. Bakit hindi na lang ikaw ang pumasok, Mayo? Para kung sakaling iapila ang kaso ng anak mo, andong ka na. Lutong-luto na. <laughs> Huwag na tayo maglokohan. Alam mo na hindi mo kaya ang sintensyahan niyang anak ko. Bukod doon sa salapi, nagagastusin ko. Yak na bububulok ang kasong yan. Tinitya ko naman sa'yo na kahit uurim pa ang kaso, hahalukain ko. Hindi ko titigilan. Napakatigas mo, Asunsyon. Nakakalimutan mo na ikaw ay nakatungtong dito sa lupa ng Laguna. Kapitenyo ito. Kabayan ni Aguinaldo. Hindi titindig ang palahibo ko sa inyo. Sobrang tigas mo, Asunsyon. Hindi ako naniniwala na ipinaglihi ka sa marmol. Nakakalimutan mo na apat kami, nag-iisa ka. Ito naman ang bala nito. Tigitig isang mga tuta mo. Apat na bala magsisiksikan sa noo mo. Oh, eh, panyo lang ito. Masyadong mainit dito. Chia. Pusina mo. Eh, tera, mga bata. magpalamig tayo. kumain tayo ng halo-halo. Dapat. Dahil mainit sa impyerno. Good morning, Judge. Good morning. Oh, tahimik yata. Nagkaraya itong kagabi, Judge. May nasaktan ba? Isa akong patay. Ah. Tatawagan ko sana kayo ni Warden. Ipapagpaliban ko sana ang paglilitis. Eh, andito na kami. Tuloy na natin. E, paano ngayon niyan, Judge? Okay lang kung kumasintensya ng mga akusado ngayon dahil nandiyan na sila. Eh, kumabsuelto. Hindi rin sila makakauwi dahil may binubuno pa sila ibang kaso eh. Tinyente, yan ang tinatawag na tabla talo. Uksan mo. <laughs> Asuncion. Patayin ang sinintensyahan mo. Sige na! Huwag kang magalala. Basahin ang hatol. Matapos suriin at masusing paglimilimiin, ang lahat ng katibayang iniharap sa usapin. Ikaw, Ernesto Di Mala, Ponciano Laredo, at Sotero Laredo ay napatunayang nagkasala sa paglabag sa Artikulo 248 ng Kodigo Penal ng Pilipinas. Kung kaya kayo ay nahatulan ng hukumang ito ng parusang kamatayan sa Silla elektrik.

Na patay si Ruben. Hindi <laughs> na tayo. Hindi Na tayo. <laughs> oh, oh. oh. si Ruben. Na mag-raid sa pangkat ng Bahala at saka o, Ruben, anong balak mo ngayon? Babalik ka pa sa Saudi? Hindi na. Tutal, malaki-laki na rin na ipong ko. Bastante na pa sa nana yun. Kahit na mawala pa ako. Anong mawala? Hindi pa sabi mo hindi ka nababalik sa Saudi? Hindi nga. O, hindi nga? Eh ba't mo sinasabing mawala ka pa? pinangako ko noon sa sarili ko nang mamatay ang tatay na pagbabayarin ko ang judge na yon dahil sa maling paghatol niya dahil sa pagkamatay ng tatay at ngayon dahil na rin kay Kaloy malaki na rin ang atraso ng asunsyon na yon oh Ruben Maring sa'yo walang kasalanan si Kaloy. Pero ayon sa investigasyon niya, may kasalanan mo kapatid mo. Hindi mo masisisi yung judge na yun dahil Mrs. Asuncion, yeah. Mayor Cruz ng Santa Rita, Laguna. Ibig ko lamang makakausap ang asawa mo. Wala siya. Sino nagpapasok sa inyo dito? Eh, bukas ang gate. Diba, hindi ba lang ang tainan namin? dito naman yata uuwihan. Pero hindi lang ako may ibang uuwihan, ha, Mayor? Bakit <laughs> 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 Mabuti pa ba? bumalik nalang kay bukas. Mrs. Ibig ko lang namang kausapin yung iyong asawa. Wala namang kaming masamang tinapay. Excuse me, mister. Mayor Cruz. Una, hindi kita kilala. Pangalawa, hindi kita inibitahan dito sa pamamahay ko. To so, all intents and purposes, trespasser ka sa pamamahay ko. Kaya bago ako magalit sa inyo, mabuti pa umalis na kayo kundi tatawag ako ng pulis. Ay, matapang na asawa, are. Ay, parang abogado eh. Abogado ako. Huh? Attorney Leticia Mojica Asuncion. Eh, ay, ay abogado nga. Mrs. Asuncion, eh, ako po'y mabuting tao. Mayor ako ng Santa Rita, Laguna. Eto ang tatlong card. Sa'yo na lahat yan. Ipamigay e, pamigay mo kung kaninong gusto. Ano bang kailangan mo sa Mr. eh, eh Ma'am, eh, eh, ibig ko lamang pong... Eh, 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 eh. Mrs. Asuncion, ibig ko lamang ipakiusap kay Judge, yung anak ko. E eh, malapit na matapos itong paglilitis. Hindi ganyan eh. ang Mr. Ko. Nag-aaksaya lang kayo ng panahon. At kung wala kasalanan ng anak ninyo, ay wala na kayong dapat ipakiusap pa. Mrs. Asuncion, hindi na kami magtatagal dahil meron pa akong ibang appointment. May palagay akong uh, gagabihin si Judge. Kaya babalik na lang kami. Kayong bahala. Ah, oh, andito ka pala, Mayor Cruz. I don't recall na kinumbida kita rito. Alam mo bang pwede kitang idemanda ng trespassing? Your Honor, nasabi na po yan ni Attorney Leticia Mojica Asuncion. Walang kalawang memorya mo, Mayor. <laughs> oh, ano pang ginagawa mo rito? <laughs> Wala naman ho. Ay gusto ko lang eh, sabihin sa inyo, Your Honor, na malapit-lapit mo nang tapusin itong paglilitis na ito. Uh, siempre hahatulan mo na yung aking anak. Your Honor, I know you are a brilliant judge. Kaya magmuni-muni ka naman. Sapagkat baka itong hatol na ito, eh, pagsisihan mo ng habang panahon. Magtatakutan na naman ba tayo? <laughs> Hindi naman. Alam mo na, pinaalala ko lamang sa'yo na ako'y mabuting kaibigan. Pero masamang kaaway. Eh. <laughs> Good evening. Oh. Good evening. Oh. Good evening. <laughs> Good evening. Nay, Nay. Excuse lang oh. Eh, your honor. Meron ka rin palang eh, nag isang anak. I'm sure your honor, you will agree na masakit sa puso ng isang ama ang mawalan ka ng isang anak, no matter how bad. Your Honor. Magsitayo tayong lahat. Magsiyupo tayong lahat. komisyon. hukom ng Departamento ng mga Timonyo. Ako naman ang hahatol sa'yo. iyo. Kamatayan! Oh, oh, oh! oh, Hay bakit Sa ina hatong. Lumapit ang nasa sakdal. Iho. Iho. Tayo na. Ang anak ko. Iwa. ayon sa mga katibayang ipinakita. Napatunayan ng hukumang ito na ikaw, William Cruz Jr., ay nakahinahatulan ka ng hukumang ito ng parusang kamatayan sa Silya Elektrika. At ang petsa ng pagpapatupad ng hatol ay itatakda ng hukumang ito.